Umagang maulap sa ikalawang palapag ng isang gusali sa Ortigas, puti ang ilaw at amoy photocopy, at malamig na aircon ang bumungad sa maliit na conference room. May salansan ng swivel chair, may malapad na bintana na tanaw ang puno, at sa gitna ay may lamisang kahoy na makinis pa sa bagong barnis. Sa kaliwang dulo nakaupo ang lalaking nakakremang polo, hawak ang isang pirasong papel na may mahigpit na font na resume. Nakayuko ang tingin, parang mabigat ang gabing iniwan niya sa sakayan. Siya si Megs, trenta'y otso, galing sa Pasig, at naglalakad-lakad mula kagabi dahil nagtipid sa pamasahe. Sa kanan niya, nakahalukipkip ang isang manager. Maayos ang gel sa buhok, maitim ang blazer, at mukhang hindi sanay sa mabagal. Sa likod nila may tatlong staff na naka-smart casual. Naghihikab na nagtatawanan at tuwing may ibubulong ay tatakpan ng bibig para magmukhang profesional pa rin. Mister Miguelito Ramos, simula ng manager, hindi na tiningnan ng papel. Utility aide ang ina-applyan mo. Bakit ka dapat kunin? Umikot ang dila ni Migs pero lumabas ang mahinaong, "Magaling po akong maglinis, marunong sa chemicals at" "Chemicals daw," singit ng manager. Ngumisi. "Anong M S D S ng bleach?" Napatingin ang mga staff sa likod, may isa pang nagtulak ng paa ng mesa para kumalansing. "Material Safety Data Sheet po, sir," sagot ni Megs, ramdam ang kumikirot na kaba sa sikmura. "At ang bleach dapat hindi hinahalo sa acid-based cleaner dahil" "Okay na okay na," putol ng manager. Iirap ang kasunod. "Ang dami mong alam. Nakapag-college ka ba? Hindi. So, saan galing yan?" May tumawa sa likod. "YouTube University," bulong ng isa sabay tago ng ngisi sa tasa. Pinahigpit ni Megs ang papel, parang gustong pisilin ng kaba para kumalma. Nagpigil siya, hinayaang dumaan ang unang kidlat ng hiya. "Sir, sakali lang pong matanong," maingat niyang tanong. "May training ba ang utility dito tungkol sa chemical handling? May P P E ba? Gloves, goggles? At covered ba ang paghalo sa janitor's closet?" Napataas ang kilay ng manager. "Ikaw ang ini-interview, ako ang nagtatanong," madiin ang tunilada. "Dito, mabilis ang galaw namin. Kung mahina ka sa utos, huwag ka ang pumasok. At kung reklamador ka, lalong wag." Sa likod, napahakikik ang babae. "Grabe, sir, baka mag-audit pa yan." <laughs> Ngumuso si Megs. Sa loob, may munting kampana na kumalansing. Hindi biro ang mga narinig niya. Lista ito ng red flags na dati pa niyang hinahanap.
Kasi ang totoo, hindi ordinaryong pag-a-apply ang dala ni Migs. Galing siya sa central office, headquarters ng kumpanya ng mga gusaling gaya nito, at ang buong pangalan niyang hindi nakasulat sa papel ay Miguel Ramos the third, Senior Safety and Culture Auditor. Ilang linggo nang umaabot sa H Q ang reklamo tungkol sa branch na ito. Utility na nasabugan ng bleach fumes, janitor na napaso dahil walang maayos na gloves, at mga staff na palaging humahabol sa deadline kaya humahabol sa respeto. Pinadala si Migs na parang ordinaryong aplikante, nakapolo at lumang pantalon para makitang totoo ang kultura kapag walang nakakostume na auditor. Sa bulsa ng pantalon niya, naka-on ang recorder na aprobado ng legal, tokhang ng ugali.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nagpatuloy ang tanong. Kaya mo bang magbuhat ng tubig? Ilang litro? Sige nga, ilang kilo ang isang eighteen point nine liters? May nanlilisik pang ngisi sa likod, naghihintay ng sablay. Mahigit labing walo po, so roughly nineteen kilos, sagot ni Migs. Pero hindi po dapat mano-mano, lalo kung mataas ang shelves. Dapat may dolly o lifter. Kung wala po, two-man carry. Napairap ang manager. Dito wala, mag-isa ka, magrampa ka. Sabay tawa na walang tugon. Si Migs tumango lang. Itinupi niya ang resume, parang pahina ng librong kailangang itiklop para hindi sumayang. Sa loob, hinila niya ang hininga, inalala ang briefing sa H Q. Huwag mong ipahiya sa harap ng iba. Kung kaya, ipahiwatig mo na may makakakita. Buksan mo ang buto ng problema, huwag ang dugong nararamdaman mo. Last question, sabi ng manager, tumitig na parang hari. Kung may boss na hindi mo gusto ang utos, anong gagawin mo? Tumahimik si Migs. Sa labas ng bintana, may dahon na umiikot sa hangin. Kung hindi po safe, i-escalate ko, sagot niya, malinaw. Susulat ko sa incident log, tapos sabi sa handbook ninyo, Section six point two, right to refuse unsafe work. Pwedeng tumanggi kung walang P P E. Pinasahan na yan noon. May training record kayo, sir. May huy na nagmula sa isa sa likod. Alam niya yung handbook, bulong nito. Napatingin ng manager, napatulis ang tenga. Saan mo nakuha yon? Public po sa internet ninyo. Kaya ko siyang basahin kahit sa labas.
Hindi na natago ang inis ng manager. "Hindi ka bagay dito," malamig na sabi niya. Itinupi niya ang sariling braso. Pumalakpak ang takip sa mesa. "Next applicant," tawag niya. Sa likod, may pumalakpak na pasaring. Hindi tumayo si Migs. Sa halip, inihahon niyang dabilin ang dibdib at inabot ang maliit na I D na kanina pang nakaipit sa bulsa. Hindi ito baraha ng yabang. Ito ang baraha ng katotohanan. Wallet size, gray, may logo ng kumpanya at may nakalagay: Miguel Ramos the third, H S E and Culture Audit, Headquarters. Napatigil ang silid, ang halaktak sa likod, napigtas na parang sinulid. Ang manager, nanigas ang panga, natigilan ng kamay sa ibabaw ng itim na notebook. "Sir, Miguel Ramos po ng H Q. Umbra audit ang tawag dito. Hindi namin sinasabi para makita namin kung anong nangyayari kapag walang nakabarong sa mesa. Legal ang recording. Alam ng legal at H R Central. At nais kong sabihin na marami akong narinig kanina na baka gusto niyong ituwid." Inilapag niya sa mesa ang maliit na envelope na may sulat kamay. Findings, initial. Parang may sumipol na hangin sa conference room. Natuyo ang mga ngiti sa likod. Wala, wala naman kaming, ano," pipit at pira-piraso ang boses ng manager. "Nagbibiro lang kanina yung mga staff. Itong si, gusto ko sanang simulan sa salitang pasensya, hindi para sa akin, sanay ako sa mga ganito, kundi sa mga darating pang Migs at di-Migs sa pintuan ninyo. Utility, messenger, applicant, kliyente. Kasi kapag dito nag-uumpisa ang tawa, doon sa janitor's closet natatapos ang hiya at minsan sa E R" Tahimik ang lahat. Hindi sermon ng tono ni Migs, pero may bigat ang bawat tuldok. "Narinig ko po ang walang P P E, mag-isa ka. Narinig ko rin ang hindi pwede ang reklamador kapag unsafe ang utos. May pangalan yan sa booklet, violation at culture risk. Ang magandang balita, lahat yan natutuwid." Napasinghap ang babae sa likod na kanina'y nakatatawa. Ngayon ay namumula. "Sir, pasensya na po. Nagpapatawa lang. Salamat sa pag-amin, pero huwag tayong magpa-cute sa kapahamakan."
Bumukas ang pinto. Dumating si H R lead ng branch, hingal, parang tumakbo mula sa kabilang departamento. "Mister Ramos," hingal niyang bati. "Hindi ko naagapan." "Okay lang po," tugon ni Migs. "Umpisahan natin." Tinuro niya ang pangkat sa likod. "Lahat ng staff dito, attend tayo ng huddle mamaya. Sir Manager," tumingin siya sa nakahalukipkip. "Uupuan natin ng maayos. Baka pwedeng kayo muna ang magsabi sa team ng pasensya para hindi ako ang magpatawid." Tumango ang H R lead, naglabas ng notebook. Ang manager, tumitig sa mesa, humigop ng hangin at sa wakas ay binitiwan ng braso. "Mga kasama," mababa at hilo ang boses. "Pasensya na, mali ako." May umiyak sa likod, hindi dahil napagalitan, kundi dahil may biglang nabuksang bintana sa kwarto na kanina ay sarado.
Nagkaroon ng huddle agad sa training room. Si Migs nakatayo sa tabi ng projector. Hindi siya nagpakita ng PowerPoints na may nakakatakot na pulang X. Naglatag lang siya ng tatlong slide. Bakit tayo naglilinis? Paano tayo mananagot? At paano magtanong kapag hindi ka sigurado? Inilabas niya ang larawan ng janitor's closet. Lahar ng bote, walang label, walang logbook. Ganito ang delikado, paliwanag niya. Hindi natin ito ginagamit para sisihin ang nakalipas, kundi para asikasuhin ang bukas. Itinuro niya ang karaniwang pagkakamali, paghahalo ng bleach at acid na nagbubuga ng chlorine gas, pagbuhat ng drum na mag-isa, pagwawalis ng bubog ng walang goggles. Hindi dahil utility ka, utility ka lang, diin niya. Ikaw ang last line of safety. Kung may nagtanong, bakit ang dami mong tanong? Sabihin mo, kasi gusto kong makauwi ang lahat. May nagtaas ng kamay, yung babaeng tumawa kanina. Sir, paano po kung boss ang may mali? Natatakot ako. Normal ang takot. Kaya nga nasa handbook ang proseso. Escalate mo sa H R o sa safety rep. Kung walang makikinig, ito ang email ng H Q. Ibibigay ng H R. At pwedeng hindi ilagay ang pangalan mo. Ang katahimikan, hindi kabayanihan. Ang pagtatanong, trabaho. Sa dulo ng huddle, pinapirma niya ang manager sa action plan. Bumili ng set ng P P E ngayong linggo, relabel ng chemicals bukas, hazard sweep linggo-linggo, at culture pledge na nakadikit sa pinto ng conference room. Dito, may respeto ang bawat trabaho. Dito, mas mahalaga ang buhay kaysa bilis. Pinahawakan niya ng pen ang manager. Hindi ito pang P R, pang araw-araw, sabi ni Migs. Habang palabas si Migs, may humabol sa koridor, yung lalaking staff na unang tumawa. Sir, pwede po ba magpasalamat at humingi ng tawad? Oo, sagot ni Migs. At pwede ka ring mag-volunteer. Mag-safety champion ka. Ikaw ang magpapaalala sa amin kapag nauuna ang biro. Napangiti ang lalaki. Mestiso ng hiya at pag-asa. Sige po, taungan mo ko bukas. Hapon na nang makabalik si Migs sa H Q. Dala ang kopya ng recording, ang action plan na may pirma at ang mabigat na liwanag ng araw sa salamin. In-upload niya ang report. Findings: hostile interview tone, unsafe statements, absence of P P E, poor labeling, corrective, immediate huddle conducted, manager issued apology, P P E procurement initiated, culture pledge posted.
Sinara niya ang laptop at tinignan ang sariling palad. May linya ng pawis at alikabok ng mahabang araw. Tumunog ang telepono, si H R lead ng branch. "Sir," masiglang boses sa kabilang linya. "Nakarating na ang gloves at goggles at yung manager, nag-schedule ng listening session sa utility team. Nakiusap na rin na mag-coach kayo next week. Tumango ako kahit walang nakakakita. "Ayos, sabihin mo, hindi ko siya sisermonan. Magkakape kami sa janitor's closet. Doon mas madaling matuto." Isang linggo ang lumipas. Bumalik si Migs. Pagbukas niya ng pinto, unang bumungad ang signage sa conference room. "Welcome, applicants. Dito, may respeto ang bawat trabaho." May nakapaskil sa ilalim. "Kung may makita kang hindi safe o hindi magalang, paki-report, walang babalikan na masama." Sa gilid, nakatayo ang manager. Wala na ang nakahalukipkip na tikas. Ngayon ay may hawak ng checklist at ngiting pagod pero totoo. "Sir Migs," bati niya. "Salamat sa pagbalik. Marami pa akong babaguhin, pero nag-umpisa na kami." Sa likod niya nakapila ang utility na may bagong P P E, hawak ang labeler, may logbook. Naglakad si Migs, tumingin sa bintana at ngumiti sa mga staff na dati ay tumitingin ng pataas ang baba. "Good morning," bati niya. Walang titulo, walang patong. "Magkakape muna tayo," sabi niya. "Tapos, maglilinis tayo ng closet, ng proseso, ng ugali." At sa kwartong dating amoy katatawanan at lamig ng aircon, unti-unti nang pumalit ang amoy ng kape at tinta ng bagong label. Tahimik na simula ng isang mas ligtas, mas magalang na araw sa trabaho, kung saan ang lalaking akala mo'y aplikanteng utility lang ay siyang unang nagtanggal ng dumi, hindi sa sahig, kundi sa paraan ng pagtrato sa tao.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!